Pagtugon ng gobyerno sa kulang-kulang at napakamahal na mga serbisyong pangkalusugan. Mr. Speaker, Madam Sponsor, bakit hindi man lang natin magawang mag-overtime para dito? Yung pong hinihingi nilang a little more patience. Pero ang nangyayari ay more patients suffer and even die for that little patience they ask of us. Patatagalin na naman natin ito, Mr. Speaker, Madam Sponsor. Para saan pa? Para i-dribble na naman tayo sa susunod na budget deliberation. Since, Mr. Speaker, Madam Sponsor, sinabi ko na po, kailangan itaas agad-agad ang mga benepisyong paulit-ulit na po nating itinutulak dito sa Kongreso bago pa ang plenary deliberations. Mr. Speaker, Madam Sponsor, wala po ni anumang plano o timeline na hinihintay po ng publiko or kung anuman ang problema, kung saan po tayo pwede natin silang tulungan. Mr. Speaker, Madam Sponsor, I am left with no choice but to move to defer the budget
Mr. Speaker, I move to suspend session.
Naku.
of the DOH until the Secretary commits to
Suspend.
Ay, naku po, ba't sinuspend? Anyari dyan?